Vlogger na si Rosmar, ipinasilip na ang kanyang yaman na bunga ng kanyang pagsisikap. Yan ang hatid kong balita ngayong araw na ito mga kasuki. Ang bahay na ito naglalaman hindi lang isa kundi maraming luxury cars, at ang mismong bahay ay napakalaki, one thousand five hundred square meters mga kasuki, mga laman ng bahay, grabe, primera klase. Mula sa pagtitinda noon sa isang simpleng pet shop, isa na ngayong milyonarya, may-ari ng malaking bahay sa Tagaytay, at namimigay ng pera at ibang premyo ang vlogger na si Rosemarie Tan Pamulaklakin o mas kilala na si Rosmar. Ano nga ba ang kwento sa likod ng kanyang tagumpay? Sa programang I Juander, sinabing nag-umpisa lamang si Rosmar noon sa live selling ng dog food sa dati niyang negosyong pet shop. Before pa man ako mag-social media, isa lang akong simpleng tao na mahilig magtinda ng magtinda. Kahit anong pwedeng pagkakitaan ibinibenta ko talaga. Pupunta ako ng Quiapo, Divisoria, kahit saan, minsan bumibili ako ng sako-sakong dog food sa Cartimar tapos pasan-pasan ko yun sa likod ko habang nag-aaral ako ng kolehiyo. Sabi ni Rosmar, near repack ang mga ito at makikipagkita sa kanyang mga buyer sa L R T. Nang mauso ang pagbebenta online, nagbenta na rin siya ng iba pang produkto. Dito napansin ng netizens ang galing ni Rosmar. Matapos magkaroon ng online presence, pinasok na rin ni Rosmar ang vlogging at ibinahagi ang kanyang mga karanasan, challenge, at pamimigay ng mga papremyo sa kanyang followers. Bukod sa nakabili ng malaking bahay, may koleksyon din sila ng mga totoong mamahaling sasakyan. Dati kasi, mga laruan lang ang koleksyon ng kanyang asawa. Sa kabila nito, hindi nakaiwas si Rosmar sa ilang puna. Gayunman, mas mahalaga para sa kanya ang pagtulong sa tao. Hindi naman daw lahat tinutulungan ko, hindi naman daw totoo ang pagtulong ko, marami pong ganyan talaga. Pero tulad nga ng sabi ko, hanggat may isang natutulungan, hanggat may mga taong natutulungan na tunay na nangangailangan, sabi ni Rosmar. Ito ay isa lamang patunay mga kasuki na ang taong nagsusumikap, nagbabahagi at sadyang matulungin sa kapwa ay tunay na pinagpapala ng ating Panginoon.
Laman. Ito muna ang ano, ikaw naman. <laughs> Ayan, wow. At meron ka pang gold. Ayan, meron kang... Ay! You won bike! Ah, grabe guys! What? Thank you. Congrats!
Si Rosmar ay tunay na inspirasyon ng bawat isang Pilipino, na ang kanyang tagumpay ay tunay na produkto ng kanyang pagsusumikap at pagpupursige sa buhay, na magsisilbing salamin ng bawat isang Pilipinong nangangarap. Ikaw Kasuki, anong masasabi mo sa very inspiring at success na narating ni Rosmar? Free kang mag-comment sa box section at siguradong aking babasahin yan. Muli, maraming salamat Kasuki, and God bless us all.